Pasakayin mo lang yung dalawa dyan sa kabayo pag nakuha nyo yan, meron kayong 500 pesos. ah uh, dapat mapasakay nyo yung dalawa dyan. Dyan sa donkey. Hindi naman kabayo, ba eh. Donkey yan eh. Uh, pasakayin nyo lang itong dalawang to. Okay, dapat makasakay ng maayos yung dalawa. Pag nakuha nyo yan, meron kayong 500 pesos. Oops. Oh, <laughs> na. Pwede nyo galaw-galawin yan ha. Pwede niyang galaw-galawin yan. Bawa niyo lang siyang punitin. Oh. Ayan o, oh, niyo siya dito sa dalawang donkey. <laughs> oh, kasi parehan sa 500 pesos o. Oh. oh, 500. Oops, yan, yeah, binaliktad. Binaliktad mo, tanay mo. Oops. Oh. Oh, oh, oh. Sige, sige. Oops. Oh. Sige, bala kayo dyan. Kuraman, uh, <laughs> kayo di ba ganyan yan? Oh. Dapat ganyan nakasakay, <laughs> di ba? Uh, nakasakay yung isa. Pero dapat, dalawa yung mapasakay ninyo dyan sa kabayo. Para sa 500. Ay, donkey. Donkey pala yan. Hindi ang kabayo. <laughs> <laughs> Hindi yan tikbalang. Okay. Oh, oh, Oo, ox. Ox, bangking. Ox. Bangking. Ox. Oh, ox. Dito, salit. Salit to. sa kuya Oo. Salit <laughs> to. May kabayo yan. Anong tatanggol yan? Okay. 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 Oh.

<laughs> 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 uh, <laughs> Di ba? Oh, wala kayo kay siya sa uh, itna. na. Okay, sa so meron na ulit kayo. Yes. Madaya yung uh, Madaya yan. <laughs> <laughs>